Minamahal kong mga kapatid sa pananampalataya at mga kababayan, mapagpalang kapistahan po ng Kristong Hari sa inyong lahat at gayon din sa iba pang mga kalakbay sa mga adhikaing makadiyos, makabayan at makakalikasan. Bilang inyong lingkod at pastol, nais ko pong magpaabot ng mainit na pagbati at pasasalamat sa lahat ng mga dumalo, naghandog ng panahon at nagpakita ng malasakit sa ating bayan sa pamamagitan ng inyong presensya sa nakaraang Trillion Peso March natin noong nakaraang September 21 sa EDSA People Power Monument, kung saan nagpakita ang sambayanang Pilipino sa daigdig ng matinding malasakit upang mapanumbalik ang kalayaan at demokrasya sa ating bansa sa mapayapang paraan noong 1986. Ngayon pong kapistahan ng Kristong Hari, magandang pagnilayan natin ang tanong, ano bang klaseng hari si Kristo? Hindi po siya katulad ng pinunong naghahari-harian. Hindi tipong haring nagpapasikat o nagsasamantala o abusado sa kapangyarihan. Tandaan po natin, binitay siya bilang isang kriminal. Kinaladkad, pinagtawanan, pinagdusa, pinaratangan. Isinulat pa nga sa ibabaw ng krus ang isang paratang, Inri, hari ng mga Hudyo. Hindi po ito isang parangal, kundi pangiinsulto. Kaya nga ho, napakadelikadong tawaging hari si Kristo eh. Kung hindi natin naiintindihan ang kahulugan nito, baka ho kasi mauwi sa paghamak, hindi sa pagpupugay. Ang tunay na hari, ayon kay Jesus, ay nagpapastol, hindi nang aapi, nagpapagaling, hindi nananakit, naghahanap sa mga naliligaw, hindi nagtataboy, nagbubuklod, hindi naghahati, naglilingkod, hindi nang-aalipin. At ngayong araw, sa gitna ng ating panawagan para sa transparency, accountability, at tapat at malinis na pamamahala, malinaw na malinaw na ganitong uri ng paghahari ang kailangan natin sa ating bayan. Sa buong bansa, nakikita ko ang maraming mga bagong anyo ng people power. Hindi lang sa kalsada, kundi sa ating mga pamayanan. Gayon din sa digital space, sa social media, sa mga voluntaryong pagkilos lalo na ng mga kabataan para sa kapanunumbalik ng ating mga demokratikong institusyon.
Alam niyo po, ang pamahalaan natin ngayon ay mistulang isang makinang pumapalya dahil sa maraming mga parteng nakalag, mga sistema ng checks and balances sa iba't ibang mga ahensya ng gobyerno na kinain ng kalawang ng korupsyon. Kailangan po nito ng bagong langis upang umandar ng maayos. Maihahalintulad din natin ito sa isang katawang tinubuan ng mga tumor na malignant na kailangang maoperahan upang hindi na kumalat at makaapekto sa buong katawan. Ang ating mga pagkilos ngayon ay para bagang mga antibodies na kailangang kumilos upang mapalakas ang resistensya ng bansa sa kanser ng korupsyon. Kailangan nating tiyakin na ang ating mga pagkilos ay hindi mauwi sa dahas, hindi nagpapadala sa udyok ng galit, mahinahon ngunit may determinasyon na mapanagot ang dapat managot, mapayapa at nakaugat sa pag-ibig sa bayan. Sa ating mga dioceses, libo-libong mga volunteers ngayon ang nagtutulungan para sa sama-samang pagtugon sa mga nasalanta ng mga kalamidad katulad ng lindol, sunog, bagyo at pagbaha. Sama-samang lumalaban sa kultura ng fake news at disinformation sa social media, sama-sama sa ground validation ng mga proyekto ng gobyerno, flood control, kalsada, tulay, school buildings, health facilities. Napakahalaga po ng ating pagbabayanihan para sa muling pagsasaayos ng mga institusyong winasak ng kultura ng katiwalian. Marami po ang mga bagong mukha ng people power ngayon. Ang mamamayang naninindigan, nagmamatyag, nagbabantay, nagmamalasakit. At narito ang simbahan, katuwang ng gobyerno at civil society organizations upang tiyakin totoo, matino at tapat ang paggamit ng kaban ng bayan. Dumarami na rin po ang mga kabataan at mga digital influencers, hindi mga paid trolls, hindi propaganda machines. Mga kabataang gumagawa ng mga simpleng educational videos tungkol sa halimbawa, paano gumagana ang pork barrel at patronage politics, paano inuulit-ulit ang ayuda culture para palakasin ang political dynasties, bakit kailangan ng checks and balances sa gobyerno, ano ang halaga ng transparency at people's participation, at iba pa.
Ito po ang tinatawag kong digital na bayanihan, yung mga content creators teaching civic literacy with honesty and courage. Hindi po sila nagmumura, hindi naninira, nagtuturo sila, nagpapaliwanag, nagpapalinaw, nagpapalakas ng loob para sa kapakanan ng nakararami, lalo na ng mga dukha at mga dehado sa lipunan. Nakita po natin noong September 21 at muli nating makikita ngayon, ang simbahan ay hindi lang nasa altar kundi lumalabas din sa kalsada. Hindi lang nagdarasal at nagsisimba, nagsusuri din, nangingilatis at umaaksyon ng sama-sama para sa pagtataguyod ng katarungang panlipunan. Ang mga BEC, ang mga mandated organizations, youth ministries, lay renewal movements, lahat ay nagigising at nagtatanong, ano ba ang tungkulin natin sa bayan? At ngayon, sama-sama nating sinasabi, ang bayan ay hindi para sa iilan lamang. Ang kaban ng bayan ay hindi dapat gawing bulsa ng iilang mga kurakot. Ito po ang buod ng ating mensaheng ipinahayag noon sa ating unang Trillion Peso March. Ang pera ng bayan ay dapat mapunta sa mga proyektong tunay na magtataguyod sa kabutihang panlahat. Hindi dapat maging normal kailanman ang kultura ng katiwalian. Ang pork barrel ay parang tumor sa katawan na dapat mawala ng tuluyan, paulit-ulit na dapat tutulan kahit paulit-ulit pa rin sinisingit sa budget ng mga politikong walang pakundangan. Panahon na para sila'y pagsabihan ang mali ay mali. Ang transparency ay susi ng matapat na pamamahala. Ang serbisyong pampubliko ay public trust, huwag sirain ang tiwala ng bayan. Huwag nating hayaang maghari ang kasinungalingan. Walang dapat maghari kundi katotohanan lamang. Ang partisipasyon ng mga mamamayan ay napakahalaga sa pananatili ng demokrasya. Ang laban sa korupsyon ay laban ng lahat, hindi lang ng iilan. At panghuli, walang magbabago sa gobyerno kung walang mananagot sa dapat papanagutin.
Ngayong araw pong ito, hindi natin ipinagdiriwang ang isang pinunong naghahari-harian. Pinagdiriwang natin ang hari na naghuhugas ng paa ng buong kababaang loob. Ang haring nakikisalamuha sa mga dukha at mga makasalanan. Ang haring lumalapit sa mga sugatan, sa mga naliligaw ng landas, sa mga minamaliit at inaabuso, sa mga napapabayaan. Kung wala tayong malasakit sa mga pinakahamak sa ating lipunan, kung hindi natin ramdam ang sigaw nila, kung hindi natin ipaglalaban ang karapatan nila sa harap ng korupsyon at maruming sistema ng pamamahala, eh baka hindi pa talaga naghahari si Kristo sa ating piling. Ito daw ang mensahe sa huling paghuhukom. Anuman ang ginawa ninyo sa pinakahamak sa mga kapatid ko, ay ginawa ninyo para sa akin, wika ng Panginoon. Kaya inaanyayahan ko po kayong muli sa ikalawang Trillion Peso March sa November 30, 2025. Sa mga parokya, BECs, paaralan, youth ministries, mandated organizations, renewal movements, civil society organizations, business groups, educators, farmers, workers, inaanyayahan ko po kayong lahat na dumalo at makiisa dito sa ikalawang bahagi ng ating Trillion Peso March ngayong November 30, kung saan lilikhain natin ang isang pambansang pahayag, mapayapa, makabayan at sama-samang panawagan para sa tapat na pamahalaan, wastong paggamit ng kaban ng bayan, at isang bayang tunay na may takot sa Diyos at malasakit sa bansa. Ito po ay pangungunahan ng ating Episcopal Commission on Social Action, Justice and Peace sa diwa ng synodality, kasama ang mga kinatawan ng mga civil society organizations. Muli, ako po'y humihingi ng paumanhin na hindi ako personal na makasadya sa EDSA sa mismong araw na ito ng November 30 dahil ako ay kinailangang dumalo sa Asian Mission Congress. Ngunit saan man ako naroroon, kasama niyo po ako sa diwa at panalangin para sa ating bansa. Naway maghari ang pag-ibig, hindi ang pagkamuhi. Maghari nawa ang katotohanan, hindi ang kasinungalingan. Maghari nawa ang katarungan, hindi ang korupsyon. Maghari nawa ang liwanag, hindi ang kadiliman. At higit sa lahat, naway maghari si Kristo sa puso ng bawat isa sa atin.
Maraming salamat po at pagpalain nawa tayong lahat ng Panginoong Hesukristo, ang Hari ng Pag-ibig. Ito po si Cardinal Ambo David, Obispo ng Caloocan at Presidente ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Mabuhay ang sambayanang Pilipino!